Hi guys! Wala po tayo sa Antarctica. Nasa Calgary, Alberta, Canada lang tayo. Pero natatawa yung mga kasama ko sa daycare kasi na-extra dyan sila sa outfit ko. Pero yeah, girl doesn't wanna get cold. Tignan nyo naman. Paano naman kayo hindi magbibihis na ano, na balot na balot kung ganito ang tinitirahan nyo? Diba? Look at that. Hindi pa to January ah. Kasi ang pinakamatindi daw dito is January to March. Or January and February. Ito ay end of October pa lang. Ganyan nakalala. Naintindihan nyo ba yung sinasabi ko? Kasi pag tinanggal ko tong ano, mask, malamig sa face. Pero medyo mahirap huminga. <sighs> Kita niyo usok? Kita ba? Parang di makita. Anyway, ayan, may mga daan na ano na shovel. Ito yung mga pavement. Pero yung mismong kalsada, ayan. Mahirap huminga ng ano, nakamask. Pero alam nyo, hindi ko alam kung anong tempe, mamaya check ko. Alam nyo, basta nakabalot kayo, carry naman. Yun nga lang, ang bulky. Ang ano, ang daming layers. Biro nyo sa practicum ko sa daycare. Pag morning, syempre, ano, kanina hinatid ako ni Kuya John, so hindi ako nakabalot na balot. Pero nung umuwi ako for lunch, so ito yung suot ko, naka ano ako, di ba? Naka ultra warm na leggings, tapos joggers na fleece ang loob, tapos ultra warm na pangtaas na long sleeves, fleece na parang sweater jacket, at saka tong winter coat. Yung pangtaas okay na okay, pero yung sa legs medyo malamig pa din. Tapos sa boots naman, yung boots na to lined eh, may fur. Tapos naka-double socks ako na wool. Isang wool, isang fleece. Pero kanina, nung lumabas kami ulit sa playground nung hapon for 30 minutes, medyo nilalamig na yung paa ko. So, pwede siya kung mga ano lang, yung maglalakad ka lang ng mga 10 to 20 minutes, kaya naman.
Pero longer than that, medyo lalamig na yung paa mo. Pero at least sa testing ko, 'di ba? Kasi mumurahin lang tong boots na to eh. Ang bili ko dito, $83. Dalawa to, isang beige, isang black. Yung black, regalo ni Mr. G nung birthday ko. Tapos yung beige binili ko. Tapos meron ako nabili sa Goodwill na North Face ata. Pero hiking boots siya. Pero hindi ko pa na-try sa yelo. Tapos, medyo mabigat kasi siya. Ang gusto ko kasi sana na boots, yung warm, tsaka may grip sa ice, pero yung lightweight. Kasi, hindi ako sanay sa mabigat na sapatos. Kahit sa Pinas, mahilig ako sa crunch-crunch, sabi ng snow. Kahit sa Pinas, sanay ako sa sapatos na magaan, yung halos parang wala kang suot, ganon. Eh, syempre, pag boots, mahirap maghanap ng lightweight kasi mabigat siya kasi insulated siya. Tapos makapal yung swelas. Tapos may fur. Tapos yung material pa niya dapat waterproof. So, mahirap, medyo mahirap maghanap ng lightweight na boots. So, akalain nyo, last year, this time, October 24, sa Pinas, siguro maaraw pa, matindi ang sikat ng araw, 'di ba? And then today, this year, ayan, ito na po ang nilalakaran natin pa uwi. Dati, pag ganito, nakaabang na ako ng kung tag-ulan na, sa Pinas, sa Manila, kaabang ako ng bus pauwi ng Las Piñas. Kung baha, hassle mag-abang ng bus. Maglalakad ako from, depende kung saan yung last class ko. Minsan sa LS yung last class ko, Yuchengco, Miguel. And then, kailangan ko maglakad all the way to Green Mall para makasakay pa ako kung sakaling may upuan pa yung bus. Kasi pag doon ako nag-abang sa may McDo, for sure, sa Estribo na ako noon nakatayo. Take note, nakatayo, hindi nakaupo. Look at that, guys. Diba? I'm dreaming of a white Halloween. Tawid tayo. Baka lalo lumakas yung snow dahil kumakanta ako. Masisi pa ako ng mga tao dito. Alam nyo, napagod ako sa practicum. Pero nagpapaka-cheerful na lang ako kasi wala naman akong choice. Ano pa lang ako, 48 hours pa lang ako. Ang total ng practicum ay 152. So wala pa ako sa 1/3. Pero, 48 is 48 at least. Next week, oh, 48. Dagdagan nyo ng 16 hours yung 48. Mahina ako sa math. 48 plus 10, 58. Plus 6, 64. Tama ba? So, by next week, naka 64 hours na ako. Yan. Akyat tayo ulit dito sa, wow, sa pavement. Look at that. Muntik pa na-twist yung ankle ko. Hindi nadulas eh, twist. Alam nyo, may something sa ankle ko. Ano siya, hindi siya stable. Kailangan ko mag-ankle strengthening exercises kasi may tendency talagang ano, matwist yung ankle ko parati. Lapit na ako sa street namin. Kaya kahit hindi ako happy dun sa practicum site ko, parang kinuwento ko na to kahapon. Kasi, mahadera yung mentor kong bata. Eh, mukhang pagtsatsagaan ko na lang kasi nga, ganito lang siya kalapit. O, nag-start ako mag-vlog paglabas ko ng school, ng practicum site, 'di ba? O, ito na, malapit na ako. Kung sa ibang center kasi ako magpa-practicum, magko-commute ako ng medyo malayo-layo. Okay lang kung hindi winter kaso pa-winter na nga. Hala, sumasakit yung ankle ko. Kailangan ko to i-yelo. Pero nakakalakad pa naman ako. Ayan, maraming yelo. Oh, yelo baka mo. Yan. Ay nako, may bata na naman sa labas ng bahay. Tigas ulo talaga. Ay, dalawa pa sila. Dalawang bata sa labas ng bahay. Playing in the snow. Who are these? One looks familiar. Looks like my child. The other one, I'm not sure. Who's your friend? Who's your friend?
What's your name? Ira.
Hey, are you guys not cold?
Ira. No.
You okay there?
Yeah.
Whose jacket? Is that your jacket? Is your face not cold? What about your feet? Are you wearing boots? Can I see? Okay, good. What about your legs?
Heat tech.
Okay. Don't stay out too long. Ah, diba? Pak! English na tayo dito. Look at that. Look at that. Look at, look at, look at that. Pasok na tayo, guys. Ay.
Mag-ano na lang tayo. Huwag natin ipakita yung keyless code ng apartment. Kasi ang hirap kunin ng susi. Oh, kasi nasa bag ko. So, ginagamit ko na lang yung secret code. Aray ko. Sakit ng katawan ko. From working with children the whole day. Okay. Stop ko muna dito kasi ano, papasok na ako ng apartment. Ito yung outfit ko. <laughs> Natanggal na yung takip ko sa mukha.